Ngayon nga mga kuys, magluluto tayo ng sopas dito sa barangay para sa aming hapunan. Luto na mga kuys ang aming sopas. Tara na at kakain na kami.
Ay, pero man ko isang tao mo ha.
Oh, video nga ta ah.
Ngayon.
Lakas kumain ng quiz natin ah. Round two na mga kuys. Kain pa tayo. Eto si Kuys Eldim. Busy busy.
Nandun yung kay Rhea gamit na dala. Bigyan mo kay
Yan ang pagkain namin. Hanap muna kami ng Netflix para panlibang. At eto na nga mga kuys, magro-ronda kami. Time check, twelve A M. Sama ang grupo ng Team A. Magro-ronda kami sa kahabaan ng Barangay San Rafael two. Kaway kaway, Team A! Mga kuys, may sisitahin kami mga nagiinuman. Bilang mga tanod ng barangay, pinapangalagaan namin ang kapayapaan ng barangay. Saka yung mga ganyan, mga nagiinuman sa kalsada. Kasalukuyan namin hinahabol ng dalawang batang pasaway. Saka yung nagsuot yung mga yan. Nasa kalahati na kami ng aming ronda, mga kuys. Dito na kami sa landmark ng aming lugar. Medyo madilim. Wala yung mga street lights. Pakanta-kanta lang ang quiz natin si L D mo. Parang di napagod maglakad ah. Sugod, <laughs> sugod.
Pangako itong eighties, nineties.
nineties. Dito na kami sa aming head headquarters. Maayos naman yung roving, safe. Makatulog na yung mga tao. Time check mga boys, one A M na. Dito kami sa Barangay H Q. Nanood muna ng Netflix habang wala pa namang ginagawa.
Ayan guys, nagutom po si Kuya Gerald dahil sa karubing po namin. Ayan po, kumakain po siya. Ayan. Habang kumakain, syempre nanonood siya. Ayan.
Mamaya iikot kami. Ayan. Okay guys, yan po yung lugar namin. Kung gaano po kapayapa. Ayan.
Tapos cut mo. Tapos video mo kung ano yung ginagawa mo.
Wala po siyang tao-tao. Wala po dumadaan. Ayan. Po at tumubo. Oh, ayan. Sir.
Time check. two A M. Buhay na buhay pa rin si Kuya Eldim. Nag-cellphone, busy. Wala na halos dumadaan na sasakyan. Time check. two A M. Time check, four A M. Ah. Uuwi na kami. Lalakad pa uwi. See you next content mga quiz. At ito na nga quiz. Nakauwi na ako. Sa kwarto na rin. Para magpahinga. Walang ilaw sa kwarto. Tanging yan mga bling-bling na lang yan ang umiilaw. Good morning mga quiz. Tulog muna ako.